Ang susunod po na magtatanong kay kapatid na Eli ay si kapatid na Enrico Maniago, isa po siyang Katoliko.
Magandang gabi po, Ginoong Soriano. Bago po ako magtanong, dalawa po yung itong itatanong ko. Pwede po bang malaman kung anong Biblia yung dating Biblia na pinapakita niyo sa screen at kung ano po, kung meron po ba itong imprimatur ng Simbahang Katolika?
Alam mo kapatid, ano, hindi lahat ng Biblia kasi merong imprimatur ng Iglesia Katolika. Ang may imprimatur nila yung Good News Bible, which was recently just translated from the Hebrew and the Greek Scriptures. At saka yung tinatawag nila na yung first English authorized Bible of the Catholic Church, which is the Douay Rheims version, meron po yung imprimatur. At saka yung banal na Biblia na isinalin sa Tagalog, may imprimatur yan ni Rufino Cardinal Santos. Lahat po ng Biblia yan ginagamit natin. Pero kung minsan, because of the language that is used, kung minsan we opt to use other translations of the Bible, not in the intent of evading what is the truth or misleading people from the truth. Kundi, kung minsan gumagamit tayo ng ibang salin ng Biblia dahil doon sa pagkakatranslate. There are problems in translation and it is always true unto all translated Bible na mayroong mga discrepancies na nai-translate because of sometimes the ignorance of the translator and sometimes the carelessness of the translator. Pero kung gusto nyo na sagutin ko kayo from Bibles that have or that bear the imprimatur and the nihil obstat of the Catholic authorities, pwede po, kapatid na Enrico.
Maraming salamat po, Ginoong Soriano. So magtatanong na ako ng aking unang tanong. Naniniwala po ba kayo na kapag namatay ang isang tao, wala na siyang consciousness o knowledge o memory o even judgment? So kapag namatay na yung isang tao, yung ganong klaseng kaisipan niya dito sa ibabaw ng lupa, eh wala na po ba?
Hindi po natin pwedeng ilimit sa ganon, kapatid. Meron tayong malawak na pananaw sa karunungang nakasulat sa Biblia. We will not limit such things to a particular area of the human existence. Ang unang-una po, meron po tayong mahahalagang mga sangkap ng pagkatao.
I will read it from the Catholic Bible, yung ang banal na Biblia na may imprimatur ni Cardinal Santos. Pakita mo nga muna yung imprimatur na kapirma si Cardinal Santos.
Opo, ayan. Ipakita po natin ang banal na Biblia. Mayroon pong Nihil Obstat ni Mario Baltasar, Imprimatur Rufino J. Cardinal Santos, Archiepiscopus Manilensis.
Basahin natin sa Biblia na yan, yung unang Tesalonica 5:23.
Naway pagkalooban kayo ng Diyos ng kapayapaan ng isang ganap na kabanalan at maging malinis ang buo ninyong pagkatao sa espiritu, kaluluwa at katawan sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang sinasabi po diyang buong pagkatao ay binubuo ng espiritu, kaluluwa at katawan. Yun pong katawan, pag namatay na po yun, inilagay na sa simenteryo, wala na pong alam yon. Yun yung sinasabi sa Ecclesiastes, doon din sa Biblia na yan, kapatid na Daniel, sa 9:10.
Ang lahat ng magagawa mo, gawin ng buong kaya mo, sapagkat walang gawa, katwiran, kaalaman o karunungan man sa daigdig sa kailaliman na iyong tinutungo.
Ibig sabihin nun, sa Sheol. Ano? Sa original na Hebrew, ang ginamit na salita ay Sheol. But it was translated in the Tagalog Bible of the Catholics as daigdig sa kailaliman. Ayun. Ngayon, Sheol, it simply means the grave or the sepulchre. Wala nang magagawa roon. Alin? Eh, yung katawan. Yun lang naman ang patay sa'yo na walang magagawa yung katawan eh. Di ba? Eh, pero merong ganitong provision si Kristo, kapatid na Daniel, sa Mateo 10 at 28.
Huwag kayong matakot sa mga pumapatay sa katawan, ngunit di nakapapatay sa kaluluwa. Manapay matakot kayo sa nakapagpapahamak ng kaluluwa at katawan sa impyerno.
Meron palang instance, napatay yung katawan mo nung masasamang tao, pero hindi naman mapapatay ang iyong kaluluwa. Diba? So, beyond the death of your physical body, yung katawan mo, the soul continue to exist. Huwag kayong matakot sa pumapatay ng katawan, ngunit di nakapapatay sa kaluluwa. Salita po yan ng Panginoong Hesukristo eh. Kaya, kapatid, ano, yung tanong nyo po, ang sagot po ng Biblia ron, naniniwala ba ako na pagka namatay ang tao, wala na po siyang consciousness? Tama po yun. Alin doon? Yung katawan. Pero yung kaluluwa at yung espiritu, eh, meron pong ibang kalagayan yon. Basahin naman natin sa 6:9 ng Apokalipsis, diyan din sa Bibliang Katoliko, kapatid na Daniel.
Nang buksan ang ikalimang tatak, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay ng dahil sa salita ng Diyos at dahil sa kanilang patotoo. Sumigaw sila ng buong lakas, "Hanggang kailan, O Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa?" Ang bawat isa sa kanila ay binigyan ng maputing damit at pinapaghintay sila ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kasama at mga kapatid na mamamatay ding tulad nila.
Yon, yung mga kaluluwa dun sa ilalim ng dambana sa langit, yung kaluluwa ng mga taong matutuwid, nagsisigaw ng malakas na tinig. Hanggang kailan, O Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa? Ang sabi sa kanila, binigyan sila ng mapuputing damit, pinapaghintay sila, maghintay pa kayo ng konting panahon hanggang sa maganap ang lahat ng bilang ng mga papatay na mga kapatid ninyo. So meron silang communication with God. May consciousness yung mga kaluluwa, kapatid. Yun po ang sagot na nasa Biblia.
Maraming salamat po. So makatwiran din pala at marapat din na ipagdasal namin yung mga aming mahal sa buhay na yumao na.
Hindi po makatwiran, kapatid. Bawal naman ng Diyos na makipag-usap ka sa patay. Kasi ang gusto nga ng Diyos, magpahinga sila eh. Hindi sila binibigyan ng Diyos ng karapatang makipag-usap, kagaya nung iba kinakausap yung mga patay, gaya ng mga espiritista. Bawal ng Diyos yun eh. 18 Gs ng Deuteronomio.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang maghahain ng kaniyang anak na lalaki o babae sa apoy, ninang manghuhula, manghuhula sa mga ulap, manggagaway, mahiko, ninang mangkukulam, sumasangguni sa mga multo o espiritu, tumatawag sa mga patay. Ang sino mang gumawa ng mga bagay na iyan ay kasuklam-suklam sa Panginoon.
Ang gumagawa ng bagay na yan, yung sumasangguni sa patay, sa mga espiritu, sa mga multo, eh, mga karumal-dumal sa Panginoon yan. Alam mo kapatid kasi kahit na yung mga kaluluwa may consciousness, they are barred, they are stopped by God in communicating with the living. Hindi sila pinapayagan ng Diyos, pinagpapahinga nga sila eh. 14:12, 13 ng Apokalipsis.
Ganito nga ang pagtitiis ng mga banal, yaong mga tumutupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus.
Nakarinig ako ng isang tinig mula sa langit na ang wika, isulat mo, mapapalad ang mga namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, wika ng Espiritu, naway mamahinga sila sa kanilang mga pagpapagal, sapagkat kasunod nila ang kanilang mga ginawa.
Ayon, ang mga sa Diyos na taong naging dapat sa Diyos, nasa period ng pamamahinga, samantalang naghihintay ng paghuhukom. Saan sabi doon sa English, "Blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, said the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them." Ibig sabihin, ang patay nasa panahon ng pamamahinga. Ayaw naman ng Diyos na yung mga buhay, istorbohin mo yung mga patay at kausapin mo. Although, masasabi mong meron silang consciousness, pero hindi pumapayag ang Diyos na kausapin ng mga buhay yung mga patay. Ayun po ang nakasulat sa Biblia, kapatid.
Maraming salamat po. So, yung ginawa po ni Kristo na umakyat siya sa bundok ng Tabor at kinausap niya si Moises at si Elijah sa harapan ng kanyang tatlong apostol, eh bakit po niya ginawa yon? Eh samantalang patay na si Moises at si Elijah.
Hindi naman po kasi tao si Kristo eh. Hindi naman siya tao, ang tao naman ang pinagbawalan makipag-usap sa patay eh. Eh kasi halimbawa, kakausapin mo yung patay na lola mo, ano? Eh kung yung patay na lola mo hindi naman totoong sasabihin, no? Eh, halimbawa, lola mo sinungaling, hindi naniniwala sa Diyos. Eh patay na, eh, magsisinungaling pa rin yun eh. Eh kaya inililigtas ka ng Diyos doon sa mga kasinungalingan. Pero kung ang kakausap si Kristo, eh walang makakaloko sa kanya. Hindi ho ba? Ganun po yun, kapatid.
Sige po, maraming salamat po. May last question na po ako. Hindi po kayo, sinabi niyo na hindi kayo naniniwala sa Blessed Trinity or Holy Trinity dahil wala yun sa Biblia. Tama po ba?
Ah, hindi po ganon. Yung ideya na sinasabi ng Katoliko, doon ako hindi naniniwala. Kasi wala sa Biblia yon. Ang sabi kasi, ang pananampalataya ng ating mga ninuno, the faith of our fathers. Ano nakasulat dyan, Sis Luz?
Ang nakasulat po dito sa Kabanata 1, ang pinagpalang Trinidad, ang pagkakatawang tao at iba pa. Iniaaral ng Iglesia Katolika na may isang Diyos lamang na walang hanggan sa kaalaman, sa kapangyarihan at sa iba pang mga kabutihan, na lumikha ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan at namamahala sa lahat ng ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan. Sa isang Diyos na ito'y may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan.
Gusto kong, kapatid, na anyayahan ko ang iyong pansin, kapatid na Enrico, sa doktrina ng Iglesia Katolika na may isang Diyos na gumawa lahat ng bagay. Tapos sabi diyan, siya'y namamahala sa lahat ng bagay na ito sa pamamagitan ng kanyang katalagahan by nature. Mali po yun eh. Hindi lahat ng bagay pinamamahalaan ng Diyos by nature. Maaari yung physical creation, pinamamahalaan niya by nature. Pero even unto physical creation, may iba siyang pamamahalang inilagay. Halimbawa, sa iglesyang nasa Biblia, hindi nature ang namamahala. Ang namamahala si Kristo at mga apostol. Yun po. Kaya yung pagkaka-define noong tinatawag na Blessed Trinity, meron ng agad na failure sa Biblia na sabihin, all creation is being ruled by God, by His providence, yung kanyang katalagahan, eh, it will apply na para bang ang namamahala lahat eh, yung katalagahan, yung hindi ganon. May iba't ibang pamamahala ang Diyos. May pamamahala siya sa mga anghel, may pamamahala siya sa nature, may pamamahala siya sa kanyang church. Iba-ibang pamamahala. Gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa 12:5 ng unang Korinto.
At may iba't ibang mga pangangasiwa, datapwat iisang Panginoon.
Hindi sa isang paraan lang namamahala ang Diyos. Ang kapansin-pansin pa sa doktrina ng Trinidad, ang sabi, sa isang Diyos na ito may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan. Doon po ako tutol, kapatid. Di naman ako tutol na may Ama, may Anak, at saka may Espiritu Santo. Nasa Biblia yun eh. Ang tutol ko lang, yung salitang Trinidad wala sa Biblia. Invented yan eh, yung salitang Trinity. At saka yung thought ng Trinity, yung idea ng Trinity na nagsasabi na yung tatlo raw pantay-pantay, walang pagkakaungusan. Labag po sa Biblia kasi ang Ama hindi kapantay na perfectly equal to the Son. Ang sabi kasi dyan sa English, perfectly equal to each other. They are not perfectly equal to each other. Sabi nga ni Kristo sa 14:28 ng Juan, paroroon ako sa Ama sapagkat ang Ama'y lalong dakila kaysa akin.
At hindi lang kaysa kanya, lalo pang dakila kaysa lahat. Diyos ng Juan, kapatid na Daniel, 29.
Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw nino man sa kamay ng Ama.
Ang Ama ay dakila kaysa lahat, dakila kaysa anak, dakila kaysa Espiritu. Kaya naisusugo ng Ama ang Espiritu, naisusugo ng Ama ang anak. Pero wala tayong mababasa sa Biblia na naisusugo ng anak ang Ama o naisusugo ng Espiritu Santo ang Ama. So they are not perfectly equal. Bakit? On a principle of in spirit that the Lord Jesus Christ taught us, may isang prinsipyong espiritual na ipinakikilala si Kristo. 13:16 ng Juan.
Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya.
Pwedeng yung sinugo dakila kaysa nagsugo sa kanya. Hindi pwedeng yung alipin ay pumantay sa kanyang Panginoon. In like manner, si Kristo hindi nakikipantay sa Ama para sabihin they are perfectly equal. I am perfectly equal with my Father. No. Kasi ang sabi niya, my Father is greater than I. Yun po ang sabi niya. On that note, tutol po ako sa Trinity. Pero on the note that there is a Father, a Son, and the Holy Spirit, ay sinasampalatayanan ko po dahil nasa Biblia yon, kapatid. Pero yung paliwanag na sinasabing they are perfectly equal, mali po sa Biblia. They are not perfectly equal. The Father is greater than all. Ang sabi po ng banal na kasulatan. Doon po sa punto na yon, kapatid. Sana naunawaan nyo.
Maraming salamat po, Ginoong Soriano, no? Huling last na to, last na ho ito, no? Tungkol din po sa Trinity. Sumasang-ayon din ho ako sa inyo na hindi sila pantay-pantay, ngunit lahat sila ay Diyos. Tama po ba?
Pero hindi kasi lahat ng Diyos ay pantay-pantay. Kasi ang Ama po tinatawag na Diyos ng mga Diyos. Kaya ang pakilala ni Kristo kay Maria Magdalena, paparoon ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. So hindi sila pantay. Kahit na sabihin pang Diyos sila pareho, hindi pa rin sila pantay. Bakit? Ang Ama ay Diyos ng mga Diyos. Basahin natin sa awit. Ganito po ang nakasulat sa aklat ng awit, kapatid na Enrico. 136:2.
O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.
Ang Ama po tinatawag sa Biblia, God of Gods. Diyos ng mga Diyos. Eh, Diyos si Kristo. Diyos din ang Espiritu Santo. Okay lang. Pero may Diyos pa sila. Sabi nga ni Kristo, paparoon ako sa aking Ama at iyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Yun po.
Salamat po kapatid na Enrico Maniago dyan sa Pandacan. Meron pa po